Pare, first time ko sumakay dito sa bus. Ang lamig, ano? Wow! Oo nga eh. Kaya nga ako nag-jacket, nakasando ka kasi. <laughs> Pare, sa Cubao tayo bababa. Alam mo ba kung paano pahintuin ito?
What?
Sira ka pala, wala kang alam eh. Ganito lang yun, no?
Ayaw, di ba?
Oh, may bababa ba? Oo nga, no? Isa pa, isa pa, isa pa. Oh, yung gustong bumaba dyan, bumaba na! Isa pa. Ako din. Ako din.
Ayaw, di ba?
Iniinis nyo talaga ako? Hoy, kayong dalawa! Isang pildot pa, dudurugin ko ng mga buto nyo! Isa pa! Mga siraulo ba kayo? Pinagtitripan nyo talaga ako? Pare, Cubao na. Hoy, kayong dalawa! Isang pildot pa, dudurugin ko ng mga buto nyo! Ayun na yung Cubao. Oo nga. Malayo na yung Cubao.